Nagsisilabasan na ang mga balita tungkol sa plano ng Los Angeles Lakers para sa kanilang lineup. Ayon sa mga ulat, ang Lakers ay naghahanap ng big man na maaring makatulong sa kanilang kampanya ngayong season. Ilan sa mga pangalan na lumulutang ngayon ay si Jonas Valanciunas at Robert Williams III, mga players na maaaring maging malaking tulong sa kampanya ng Lakers. Pero sulit nga ba kung kukunin ang isa sa kanila? At sino-sino ang posibleng maging kapalit para sa trade na ito? Noong nakaraang araw, makikita natin na ang ibang teams tulad ng Golden State Warriors at Indiana Pacers ay aktibo na sa pagpapaganda ng kanilang roster. Samantalang ang Lakers, kahit tila tahimik, ay mayroon na ring mga usap-usapan at planong gagawin. Ayon sa isang ulat mula sa Clutch Points, mukhang seryoso na ang Lakers na palakasin ang kanilang frontcourt sa pamamagitan ng pagkuha sa Wizard Center na si Jonas Valanciunas, isang physical na big man na maaaring magbigay ng malaking suporta kay Anthony Davis. Sa kasalukuyan, si Anthony Davis ang pangunahing gumaganap bilang center ng Lakers. Ngunit ayon sa mga report, nais ng Lakers na bawasan ang bigat ng trabaho ni Davis sa posisyon na ito. Si Christian Koloko ang isa sa mga tumutulong kay Davis, lalo na at wala ang kanilang backup center na si Jaxson Hayes dahil sa kanyang ankle issues. Samantalang si Christian Wood naman ay hindi pa nakakapaglaro dahil sa patuloy na pag-recover mula sa kanyang off-season knee surgery. Dahil dito, malaking load ang napupunta kay Davis kaya't nais ng Lakers na kumuha ng karagdagang big man. At si Jonas Valanciunas na kasalukuyang nasa Washington Wizards ay posibleng matrade para sa tamang deal. Ang Wizards naman ay tila nakatuon ngayon sa pagre-rebuild at nagpapalakas ng kanilang young core kaya't mukhang bukas sila sa pakikipagpalit para kay Valanciunas. Ayon sa ulat, ang Lakers ay maaaring magbigay ng package na kinabibilangan ni Gabe Vincent at ilang future second round picks para makuha si Valanciunas. Sa tingin ng marami, ito ay isang patas na deal maliban na lamang kung tataasan ng Wizards ang kanilang hinihingi. Isa pang posibilidad ay ang pag-trade kina Christian Wood, Jaxson Hayes o iba pang assets para magkaroon ng espasyo para sa bagong roster spot. At dito na nga papasok si Robert Williams III. Gayunpaman, tila naghihintay pa ang Lakers na bumaba ang presyo ng trade para kay Robert Williams. Pinag-aaralan pa nila kung sapat na bang si Gabe Vincent lamang ang ibibigay o kung kailangan pang idagdag ang ilang draft picks. Si Williams nga ay nag-a-average ng 9.4 points, 5.6 rebounds at 1.4 assists na may 73.8% field goals. Para sa Lakers, kailangang maging maingat sa kanilang desisyon, lalo na't bawat hakbang ay mahalaga para sa kanilang kampanya ngayong season. Abangan na lang natin mga tropa kung anong magiging desisyon ng Los Angeles Lakers. Isa lang ang sigurado, nais nilang magdala ng karagdagang puwersa sa kanilang frontcourt para maabot ang kanilang mga layunin ngayong season. Samantala, kahapon nga ay lumabas ang balita na balak ng New Orleans Pelicans na i-trade ang kanilang superstar na si Zion Williamson. Agad namang kumalat ang ulat na interesado ang Golden State Warriors sa kanya. Sa katunayan, nito lamang nakaraang araw ay nakuha ng Warriors si Dennis Schroeder mula sa isang trade kapalit ni De'Anthony Melton at ilang second round picks. Ngayon, pinaplano umano ng Warriors na makuha si Williamson kung magkakasundo ang dalawang koponan.
Ang posibleng paglipat ni Zion ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa lineup ng Warriors na naglalayong muling bumalik sa championship contention.